Hi guys. Maupay nga aga. Adi na liwat kami mga gwapo. Adi man. Mga gwapo. Maagi na liwat kami sa iyo mga wall. Ayaw naman niyo i-scroll dayon. Bisa naman la like react. Okay na. Adi kami yana san kalubian sa nakon patod. Patod Rosemary Ayuhan san Barangay Rawis. Shout out Rosemary Ayuhan san Barangay Rawis. Shout out sa imo idol. Adi kami yana sa nimo kalubian. Magkukupras kami. Bisan barato ng kupras. Kupras lagi hapon kay iyawat na, panpalit-palit bugas. Shout out ko liat akon sangkay dida sa Barangay Tabawan. Shout out sa imo idol, Chito Aliman Serviano. San Barangay Tabawan. Shout out ko liat akon sangkay dida sa Rosario. Sa Barangay Hamuog, Rosario, Northern Samar. Shout out sa imo idol, Ray Babier. Shout out ko liwat akon idol dida sa Barangay Himalanrog. Si Jerwin Tomnob. Shout out sa imo idol, Jerwin Tomnob. Shout out ko liwat akon usa nga idol sa Barangay Himalanrog. Akon Sir Idol Carlo Valentino san Barangay Himalanrog. Shout out sa imo Sir Idol. Mabuhay kayo. Siyempre, diri ko gihapon hingangalimtan ang anak sa dingakon bayaw. Shout out ko liwat. Shout out sa imo Jessica May Lacandaso san Barangay Baot. Shout out sa imo idol. Adi akon idol kadali makasaka. Hayahay na liwat, kwarta na liwat, waray pagal mga idol.
Pagal, pero binubutlaw.
<laughs> Asya ini ang mga maguyatom. Waray undang pagkinupras, bisan barato na.
Ulog-ulog, saging.
<laughs>
At may bunga. Ano ano, Ulipyuhan.
Kay ruman sa dingamon saging mga idol, kita alam bunga. Aba daw ang bunga siningamon saging, duha la kasapad. Dito ila. Asya ini ang pagkupras nga diretso hawan. Bagan nagkakaingin. Inda dali-dali gud man la sa nakon idol. Malaksi gud.
Tikain na kam liwat, idol. <laughs> Adi na liwat akon bata, amado. Kauya atom gud man sini nga akon idol. <laughs>